Ngayon, dito naman kayo.
Oo.
Magkasama kayo dyan nakatira. Mag ano po kayong dalawa?
Tama ko na.
Ah, mag-asawa po kayo? Uh, Ilan taon na si ate? Ilan taon na po kayo ate? Ha? twenty-two, kayo si kuya.
Tanda.
Ayan sila oh. Dito sila nakatira. Ate, good morning po. Good morning po. Dito po kayo nakatira?
Ay na po, tayo kami.
Dito, dito po kayo nakatira? Matagal na po kayo dyan nakatira? Ah, doon po sa kabila.
Hindi, magalo-galo lang po kami. Galo-galo lang. Pag walang reklamo ang barangay,
Ah,
stay kami. Pagka may tao sa barangay, palis kami.
ah pag pinaalis kayo ng barangay, alis kayo.
Oo.
Dati doon ko kayo nakita sa kabila doon eh.
Oo, doon kami sa may puno.
Ngayon, dito naman kayo.
Oo.
Uh, Magkasama kayo dyan nakatira. Mag ano po kayong dalawa?
Tama ko na.
Ah, mag-asawa po kayo? Uh, Ilan taon na si ate? Ilan taon na po kayo ate? Ha? twenty-two, kayo si kuya.
Tanda.
Matanda na kayo. Ilan anak nyo?
Plus na ako. Ah.
Ilan anak nyo?
Sa kanya wala akong anak, pero sa bahay may anak ako. Ako na.
Sa unang asawa nyo, may anak kayo?
Oo.
Sino po yung naandun sa likod?
Walo.
May nakita pa ako isang ano dito sa likod. May baby. Ayun o.
May anak niya, baby yan, kuya.
Ano po yun? Laki
Okay. So sa kabila, merong kariton. Ang liit nito. Nagkakasya ba sila dyan? Kariton na to? Dalawa?
Isa, yung asawa niya, sa labas natulog.
Ha?
Tapos sila mag-ina sa loob.
Ah, sila mag ano natutulog.
Sa loob, dalawang bata pa sa loob.
Uh, lagi ko kayo nadadaanan doon sa kabila. Hindi ko naman kayo malapitan kasi medyo mabilis yung biyahe. Uh, ayun si nanay. Eh, may bibigay ako sa inyo, konti nga lang grocery. Patulong lang to.
Salamat, sir.
Ayun guys, mga babayan. Bigyan natin ng konting grocery si nanay, tulong lang sa Pasko. So, ayun. Ayan. Nay, tanggapin niyo po. Konti lang po yan, no? Tulong sa inyo para maka, ano kayo, maka dagdag pang ano, pangluto nyo ngayon Pasko. Merry Christmas po, Nay, Merry Christmas po. Salamat po sa inyo.